Good morning mga ka-chillpace. Ating kami ng uh, ribbon cutting sa Manila. Ayan, kasama ko mga lodi natin, mga idol yan, oh. Mga senior bikers. Pero ang lalakas pumadyak. <laughs> Ang tutulin. Grabe, pinagpapawisan na ako. Time check natin, five twenty-nine. Umalis kami ron, five twenty lang. Ang tulin ng <laughs> pacing, grabe. Woo, mga taga Laguna ito. Uh, Laguna Senior Bikers. So kami, masokista. Dalawa lang kami. Opya! Makipag uh, meet and greet sa mga senior bikers pa sa it, iba't ibang dako ng uh, Metro Manila. Time check natin, alas sais singko. Nandito na kami sa may Kabiasnan. <laughs> Grabing bakbakan na. Maabot ng thirty-seven. Uh, Barangay Don Galo na. Thank you.
Thank you.
Master Milo. Oh.
Boyet.
Sir Boyet. Sir Sunny, saka si Lolo Lodi. Ayun, oh.
Lolo Lodi, the famous.
Oh. <laughs> Yun, oh. Makapagal na pagkakumanan. Kanan. Uy, lamig dito ah. Sarap ng hangin. Parang Pasko pa. Malamig ang simoy ng hangin. <laughs> Ayun oh, tamang pasyal muna oh. Ayan oh. <laughs> Alas otso pa kasi ang ribbon cutting eh. So, pwedeng maglaylo muna dito. Ayun oh, P I C C na. May nadagdag sa aming dalawa. Ayun oh, Luneta na. Daming tao ah. Oh. Ayun oh. Ang bantayog ng Pilipinas.
Ayan, oh, time check natin. seven oh three. Nandito na kami sa may kilometer zero. Uh, may mga nag-aabang sa amin dito. Ayan, ang dami na nila, oh. Morning, sir. Yun. Hindi na namin kilala ito mga to. <laughs> Yun, oh. Mga bagong kakilala. Hi, sir. Good morning. Good morning, everybody. Ayan, mga ka-chillpace, oh. Kaya pala maraming tao dito. Ayun, oh. Yun. Kasi may concert pala mamaya ang uh, K-pop. Hindi ko alam kung anong K-pop. Pero eto na, naka-prepare na sila dito. Good morning, senior bikers! Yan, oh. Good morning, sir! Good morning, senior bikers! Yan, oh. Kaway-kaway, mga senior bikers! Ang dami nila. Ayan. Yun, oh. Ang dami nila, oh. Senior bikers, oh. Alright. Kaway-kaway, mga senior bikers! Yan. Ayan, ride out, no? Napakarami. Luneta. Shout out sa lahat ng mga senior bikers dyan. Kanya-kanyang chapter to eh. Siyempre, may kasama akong masokista. Ayan, oh. National Museum. Manila City Hall.
Ito na mga ka-chillpace. Yamio Compound. Good morning, sir. Yun. Alright. Ito na. Wala pa sa kalahati. Ah, ito yung iba. Ayan, oh. Sa V I P iba. Dito na kami. Good morning.
Yes! Hooray!
Hooray!
Isang bagsak! Isang bagsak!
Hey! Yun! Ang galing naman. Yan, oh. Good morning, sir. Good morning, sir. Si sir, ah. Dito pala. Ito yung compound. Merong kilala, kilala sa mapa eh. Yan yung compound.
Ah, ano sinearch mo, lumabas ka agad?
<laughs> Ay, kailangan muna namin magpa-register dito. Kaya sulat ang pangalan kasi may uh, raffle na house and lot.
May grasya.
Ah, okay. Ayan.
Ay, si, sige, si...
Yan.
Ay.
Ito, ito, oh. Ito, ito, mayong aga to. Yun. Ayun, oh, nagsisigawan na, oh. <laughs> Yun, oh. May picture-picture muna tayo ba? May mga handa talaga. Pin talagang pinagandaan, oh. Daming food. Ayan, oh. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Isang pasada pa. Ayan. Ito na, oh. Hindi pa kompleto to. Ayun pa, yung iba. Okay na to. Ito na lang.
Pangalan mo?
Ay, ano, ikutin natin.
Ayun, oh, Sir George, oh. Taga Gubat Sorsogon yan.
Sorsogon, Gubat.
Kaya pagka kayo gusto nyong uh, pumunta ng yun!
Pati Catanduanes, walang problema.
<laughs> Yan ang maganda ron.
Kahit isang linggo tayo sa Catanduanes.
Ah. <laughs>
Tabing dagat din doon sa uncle ko sa Catanduanes.
Ayos. Next, next ride. Set.
Ha?
Ayun, time check natin. Alas otso. Start na. Si Ma'am Mexico na.
Pwede na, pwede na.
Siya yung M C ngayong araw na to.
Oh, ang bagsak ha. Kaway-kaway naman sa mga magigiting ng mga lalaki ng S B J Q C C. Ang daya talaga.
Malalakas. B J Q C C C. Matatalo ba ang mga taga-Mandaman? Ha? Wala ang mga taga-Mandaman. Oh, eto. Ang mga taga-Laguna.
Yes! Woohoo!
Kaway-kaway!
Yes!
Na ganun din ang pagtatayo ng opisina ito. Uh, number one, iaalay natin sa Panginoon itong opisina na to para sa pakinabangan ng mga senior cyclists, junior, at iba pa nating mga kabayo sa pagbibisikleta. Maging daan tayo ng pakikipagkaibigan, pakikipagkasundo, at pagiging kapayapaan. Maging huwaran tayong mga uh, Philippine Confederation Senior Cyclist at ganoon din sa Junior Cyclist. Maging huwaran tayo ng lahat ng grupo ng mga siklista. Katulad ng ating Panginoon na bago siya uh, umakyat sa kalangitan, ibinilin nga niya talaga yung kapayapaan, yung pagbibigay ng respeto sa isa't isa, yung pagbibigay ng paggalang, lalong-lalo na sa mga nakakataas sa atin, yung pagpapasakop, lalong-lalo na sa mga leader. Kaya pasalamat tayo sa Panginoon, may pinili, may pinili ang Lord na mag-leader, no? Mamuno ng Philippine Confederation Cyclist, Senior Cyclist, no? Kaya ayan ang kalamangan natin. Ganun din sa mga kabataan, total lahat tayo papunta tayo sa pagiging senior. Kaya pag naabot natin yung edad na sabi ng senior, sesenta, pasalamat tayo sa ating Panginoon at nakaabot tayo sa ganyang edad. Blessing po yan mga kapatid, yung makarating ka ng sixty years old. At ganoon din, yung sa mga bata, pasalamat din kayo sa ating Panginoon at nasama kayo sa grupo na to na nandun din ang gabay ng ating Panginoon. Amen? Okay, bago tayo dumako, yuko tayo tayo manalangin.
Amen.
Opo. Purihin sa lahat, Panginoon, tinataas ko, Lord, lahat ng officer na nandito, magmula kay Sir Daniel at sa aming uh, uh, special guest, Panginoon, Mister King, Panginoon. Basbasan mo sila, ingatan mo sila lagi, Panginoon. At ganoon din, itong building na to, iaalay namin mamaya, Panginoon. Ilagay mo sa mapagpala mong kamay, Panginoon. Padaluyin mo ang pagpapala, Panginoon, at maging ilaw kami sa larangan ng pagbibisikleta, Panginoon. Ang Philippine Confederation of Senior Cyclists Incorporated, Panginoon. Kaya maraming salamat, Ama, sa iyong
Ng lalaki at mabait. Yan po ay si Mister President Daniel Speed Yamio.
Ayan na yung presidente.
Okay, uh, magandang umaga po sa inyong lahat, no? Uh, ako'y lubos na nagpapasalamat sa lahat ng mga nandito, uh, sa lahat ng mga tumutulong para para tumutulong po, no? Uh, dito po sa atin. Uh, lalo na po sa aking kapartner na si Doc George ko, na walang sawang pagsuporta sa akin sa lahat ng aking mga medical issue. At, uh, at sa lahat po ng mga nag-sponsor po ngayon, ako'y lubos na nagpapasalamat. Alam niyo po, ang Philippine
Bali, ribbon cutting na mga ka-chillpace.
No problem.
Yun, oh.
Uh, office po ito, no? Office. Yes. Uh, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
Hmm, sabi.
God has given us power to the work of His hands be with you all, and with your spirit.
Hmm. Nalaglag. Up.
My dear brothers and sisters, good morning. In his own life, Christ Jesus clearly showed us the unity of labor. When he became incarnate, the word of the Father was the only begotten of the Son, living in the of his faith. He lifted his own hands to his own voice and being incarnate person, the fullness and source of blessings. We do our work well and everything God. We purify ourselves with the cleaning of our hands and minds. We give and we give up God's name shall our earth, enable us to practice charity, to help the less fortunate, and the poor, the blessing of now. Let's bless the Lord and the of his house and bless the all the work of his hands. We read from the book of, of Genesis chapter God is finished, divided into the male and female earth. God blessed them, saying, "Be fruitful and multiply, fill the earth, subdue it, have dominion over the fish of the sea, and birds of the air, and on the earth." God also said, I see, I, I give you every seed-bearing plant all over the earth, and everything that has seed-bearing root on it to be your food, all the animals of the land and of the birds of the air, and all the living creatures that crawl on the ground. I, I give all the animals of the land, all the birds of the air, and all the living creatures that crawl on the ground. I give all the living animals food. And so it happened, God looked at everything He had made, and found it very good. God, your wise brothers, for God to bless only one day, only work of hands and of our minds. Grant that all who come and come out here to this office and guidance and warmth and found always, always provided uh, serving we ask this through Christ our Lord. Sige po, sige na po.
Ayan, kakat na mga ka-chillpace.
Isang uh, ribbon. Ayan ah. Yes! Oy, teka, yes, thank you po. Thank you, Lord. Thank you po. Amen, amen.
Wala, hanggang doon, maraming bike na natin.
Binibless na yung uh, office.
Buti hindi umuusok.
Your Holy Family
Dapat pera. Mamaya pa, mamaya, mamaya, mamaya pa. Nag-aangal pa. Babalik yan dito, babalik yan.
May travel safely. We care for the safety of others, whether to travel for business or pleasure. Let them always find Christ to be the companion of their journey. We ask this through Christ our Lord. Ituro niyo lang po sa akin kung saan ako nakapark.
Eh, bibless na ni Father ang mga bike.
Bye.
Mamaya pati mga cyclist naman.
Pupunta lahat yan.
Ito, ito, ito.
Oo, oh, nag-isa. Oo, oh, ano yan, ano, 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 pinapagaw doon. Oo, oh, ano, ano, Ah!
Yun! Atras, atras.
Oh! Ay, ay!
Yun, nagpapagaw, nagpapagaw yun. Oh. Nagsasaboy na ng mga candy. Yun. May kasamang tag isang libo. Yun, oh. Yun, oh. Yun. Ah, ito na, ito na. Ah, may nakuha ko isa. Ayan. Ito pa. Meron pa, meron pa. Yun. May nakuha akong dalawa. Dalawa na. Yun, may kwarta, may kwarta. May kwarta. Ito, ito. Nawala, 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 nawala. Yun, oh. Yun. May nakuha na bente. <laughs> Yun. <laughs> Yan. Yun, yun. Yun, nakikiyagaw tayo mga kachillpace. <laughs> Dalawang candy, isang bente. Yan, oh. Hmm. Yun, oh. May bente. May bente, may... Yun, meron pa, meron pa. Nawala, nawala, nawala. Oh, tatlo na, tatlo na, tatlo na, tatlo na. Ayun. Ayan. Nagkagulo na, nagkagulo. Ito na, bless na yung mga bike dito.
Ano nangyari sa
Oo, nalaglag na yung mga nandyan.
Ayun. Tapos na ang i-bless. Hindi ko nakunan si Father na nagbi-bless kasi nakiagaw ako ng candy saka may twenty ako nakuha. <laughs> Ayun, pumwesto na. <laughs> Tatlo ang nakuha ni chillRidejose. Ayan. <laughs> Tapos may pang twenty pesos. <laughs>
Kaya sana po, suportahan po natin at uh, malaking bagay po ito para sa ating mga kasamahan, sa komunidad at iba pang mga kamag-anak natin. Partner, uh, simple remembrance para sa iyo, para sa Philippine Confederation of Senior Cyclists Incorporated. Sana po uh, walang sawang pagsuporta. Maraming maraming salamat po.
Thank you very much and congratulations. Ang aming tulong lang po ay sa sa hospital is if ever magkaroon kayo ng problema medical, sana walang aksidente or anything, puntahan lang niyo si uh, Daniel, ay ano niya sa akin, tutulungan po namin kayo. Ay anytime yan, anytime, anytime.
Thank you po. Maraming salamat, sir.
Okay, eh. Thank you uh, sa mga taga Cavite. April sixth, nandun po kami sa Bacoor City, yung sa school dun. Yung medical mission kami with Abaka. April sixth, Sunday, nandun po kami. Okay, congratulations. Thank you po.
Salamat po.
Uh, ride safe lang palagi, ride safe. Ingat palagi. Ingat po kayo. Salamat po. Board of Directors, mga P C S C I.
At ito na nga mga ka-chillpace, kainan na. Oh. Ayan yung pagkain, may pansit, may mga suman, oh, may sinukmani, ayun. Maraming pagkain, ayun, oh. Ito, yung mga dagat to. <laughs> Ayun. Ito, mga bata naman. Ito yung Mandaman Juniors uh, cyclist. Kararating lang nila. So, konti na lang yung pagkain. <laughs> Ang dami namin, oh. Ayun, oh. Meron tayong uh, gravel bike dito. M T B. Ayun, oh. Ito yung kasama sa raffle. Saka mayroon pang uh, mga bike park. Diba? Ayos, maganda. Techno. Alright. Ano siya? Ah, uh, one by seven? one by eight? Ayan, oh, may rotor.
Hydraulic na siya, guys.
Uh, ayan. May pambomba.
Ito yung pamparakol ngayon, oh. Hydraulic.
<laughs> Kanya-kanyang tutok. Ito mga officers yan, oh. Siyempre, kasama masokista dyan. Yan, oh, Sir Alan, oh, yun. Ay, Sir taga Cavite. Ayan, oh, nakalatag na. May mga lock ng bike, ayan. May helmet, ayan, oh. <laughs> Kasama ba yan? <laughs> Yes! Taga Cavite ang nakakuha ng bike ng Tecno. Yun! Hindi inabot. Hindi nakaabot. Ito rin, hindi rin nabot. Yan, at doon na nagtatapos ang ating programa. Let's go! Uwi na! Ayan, mga ka-chillpace, oras natin ten forty-nine. Bali, tapos na. Nayari na yung bike. Taga Cavite nakakuha. Ayan, oh, nagdadahan-dahan na sila. Oh. Yun, ingat, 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 ingat! Wahoo! Woohoo! Intramuros na tayo. Dito magandang mamasyal eh. Maraming pasyalan dito eh. Yun, Intramuros Church ha. Bless us, O Lord! Thank you for the strength. Yun yung Intramuros bus ha. Ayun. Uy.
Marine Technology Center. Ayun, pagka kumanan ka, pier na yan. Pag kumaliwa ka, <laughs> Roxas Boulevard. Ayan, Manila Hotel. Yan, Luneta na yan dyan. Ah! Mainit na! Silong muna kayo! May concert kasi, ayan, marami ng tao. Grabe, init. Pumipila, nagtsatsagang pumila ron, no? Grabe din ang <laughs> hatak nitong uh, K-pop sa mga Pilipino, eh.